Sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng US Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng US Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalo ng karagatan. Sinabi ng commander ng US Navy 7th Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng US Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng US Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Iniulat ito matapos sinabi ng Foreign Ministry ng China na ang Estados Unidos ay walang karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas at ito ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning sa isang regular na press briefing ng Estados Unidos ay hindi partido sa isyu ng South China Sea at wala itong karapatan makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas. Ang China at Pilipinas ay nagkaroon ng ilang high-profile na komprontasyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea, partikular na sa pinagtatalo ng karagatan malapit sa Ayungin Shoal na kung saan ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Nauna nang sinabi ni US President Joe Biden sa isang talumpati sa White House ng commitment ng Amerika sa depensa ng Pilipinas ay nananatiling matatag at ito ay matapos inakusahan ng Manila ang China ng pagsasagawa ng mapanganib na maniobra sa West Philippine Sea. Sinabi ni Biden sa kanyang pahayag sa isang joint meeting kasama ang Prime Minister ng Australia ng anumang pag-atake sa mga Filipino aircraft vessel o armed forces ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Treaty dito sa Pilipinas. Nagkasundo kamakailan ang Estados Unidos at Pilipinas tungkol sa mga bagong guidelines para sa kanilang Mutual Defense Treaty. Partikular na na sinabi sa bagong guideline na Mutual Defense Commitment ay ipapatupad kung magkakaroon ng anumang pag-atake sa alinmang bansa at saan man sa South China Sea. Samantala, sa ibang mga ulat, sinubukan umanong harangan muli ng Chinese Coast Guard ang isang supply ship ng Philippine Navy noong mga nakaraang araw sa Ayungin Shoal, ngunit nagulat ang mga Chinese matapos namataan nila na mayroong itong backup na missile boat. Sinabi sa report na gumamit na umano ang Philippine Navy ng isang malaking barko para sa resupply mission nito sa Ayungin Shoal, ngunit sinubukan pa rin umanong harangan ito ng Chinese Coast Guard. Sa kabila nito ay matagumpay pa rin natapos ng Philippine Navy ang ginawang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at naniniwala sila na dahil ito sa pagkakaroon nila ng isang missile boat na backup. Sinabi naman ng Philippine Navy na posibleng regular na nilang i-deploy ang kanilang missile boat sa West Philippine Sea kasama ang mga barko ng Philippine Coast Guard upang makapagbigay ng proteksyon sa mga gagawin nilang resupply mission sa hinaharap. Iniulat ito matapos nagpatrolya ang destroyer ng Estados Unidos kasama ang guided missile frigate ng Philippine Navy sa West Philippine Sea upang mapabuti at mapalakas ang operational interoperability sa pagitan ng dalawang hukbong dagat.
Sinabi ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pahayag ng USS Ralph Johnson ng US Navy, isang Arleigh Burke guided missile destroyer na nag-ooperate sa ilalim ng 7th Fleet ay naglalayag sa West Philippine Sea kasama ang BRP Jose Rizal. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na ang aktibidad ng US Navy sa West Philippine Sea ay saklaw ng mga probisyon sa ilalim ng Mutual Defense Board, Security Engagement Board framework na naglalayong mag-develop ng operational interoperability sa pagitan ng Navy ng dalawang bansa. Sinabi naman ni Lieutenant Colonel Enrico Ilito na ang kaganapan na ito ay naglalayong magbigay ng pagkakataon para sa Philippine at US Navy na subukan at pagbutihin ang umiiral na maritime doctrine at ipakita ang kanilang mga defense capabilities alinsunod sa commitment ng dalawang bansa na panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Anya, patuloy na makikibahagi ang Armed Forces of the Philippines sa mga bilateral at multilateral na aktibidad na kung saan magpapahusay sa kakayahan ng sandatahang lakas upang higit pa nitong maprotektahan ang soberanya at teritoryo ng bansa. Iniulat ito matapos lumahok ang US military sa ginawang Philippine-Australia Amphibious Drill sa Zambales at kasalukuyang nasa bansa pa rin ang ilang mga American troops para sa mga serye ng military drills kasama ang kanilang mga Filipino counterparts sa bansa.